Sa video na ito, meron kaming nakita na isang bahay na gawa sa yero. At ako'y naawa agad kasi palagi daw tong nagbebenta ng mga kinason, bagoong, ginamos dun sa bahay namin. Yun ang sabi ng nanay ko. Kaya pinuntahan ko agad dito sa bahay nila kasi hindi madali yung pamumuhay nila at walo silang magkakapatid. Itong pamilya na pupuntahan namin is kapitbahay lang ng mama tsaka papa ko. Kaya agad-agad namin pinuntahan para malaman namin yung pamumuhay nila. At ang pamilyang to ay nakatira sa Visayas, Cebu, Lapu-Lapu City. At ang lugar na to ay sobrang dami pang bato at kailangan pa i-renovate. At tinatawag itong urban poor kung saan pinagtipon-tipon yung mga mahihirap.
Ayun guys, nandito na tayo sa kapitbahay namin. Ah, malapit lang to sa bahay namin at sabi kasi ng papa ko na merong nangangailangan dito. Nagbebenta lang to sila ng kinason at ngayon bibigyan natin, katukin natin if okay lang ba sa kanila. Ano daw sila, mga ilan sila na ano ma? Magkakapatid, mga ah, mga ani, ah, mga pito tsaka or walo sila na magkakapatid dito. Tapos may kakambal pa. So yan. Ayo. Hello.
Mm.
Ano, makaintindi kayo ng Tagalog?
Mm.
Makaintindi. Anong anong year ka na? Doon ah, lapit.
Wa?
Anong pangalan mo?
Jessa.
Jessa. Nag-school ka pa ba ngayon or hindi?
Nag-school.
Anong grade ka na?
Mag-grade eight.
Ah, mag-grade eight. So ilang taon ka na?
fourteen years old.
Yan, fourteen. Ilan ba kayong magkakapatid dito?
eight.
eight?
Mm.
Pang ilan ka?
Pang
Pang,
pang pang sorry, pang eight.
pang eight.
Mm.
Bunso ka.
Siya ay one.
Ah, ito yung pinakabunso.
Mm.
Ah, ilang taon to?
One years old.
Nine years old. Magkapatid kayo?
Kaluha.
Ay, kakambal saan ba? Pakita daw.
Yeah, ay.
Yan. Ano ba work ng mama papa niyo? Ay, mama mo.
Ah, ang papa ko ay kanang construction worker.
Doon. Ah, construction worker.
Kaya ako mama kay Mepsa.
Ah, MEPSA.
Mm.
Hmm. So, ano ba yung hanap buhay niyo?
Mag maninda. Negosyo.
Magtinda ng...
Magnegosyo.
Ah, nagbebenta.
Mm.
Ano binibenta niyo? Yung kinason?
Ginamos og kinason.
Ginamos? Ah, saan niyo siya ibebenta?
Ha?
Madalas? Saan niyo siya ibebenta madalas?
Sa Agos og sa kuan, Agos, Malinao og sa Ibabaw og diri pod og kanang diha sa Mintri og sa Pahak og sa Abuno og sa um, dito sa Grand Mall dapit.
Hmm. Nilalako niyo. Magsasak sa, magsakay kayo or lakad lang?
Di lakad lang.
Ah, pero naubos naman siya.
Oh, maubos pod ka uli.
Mga ilan, mga magkano kikitain niyo pag nagbenta kayo?
Kuan, di kuan mga eight hundred sa ak- sa ako pa kay kuan matuo Agos.
eight hundred. Ah, punta ka Agos.
Mm.
So, ito, meron ako ibibigay sa inyo.
Ah, ito, meron akong bigay sa inyo na bigas. Yan, pero meron kayong pagkain dyan. At ito din, meron din akong ibigay sa inyo dalawang ulam para meron ding ulam.
Mm.
Yan. Saan ka ba nag-aral?
Ah, sa Maribago.
Maribago. Yan. Ilan, <laughs> ilang taon na to?
Juan.
One. Tapos ito, kapatid mo rin.
Oh, kapatid ko.
Ah, saan yung ibang kapatid mo? Apat lang kayo dito?
Naa sa Marigondon.
Nag, an- anong ginagawa nila doon?
Eh, tam, anong, kuan dito, anong C M.
Stay in. Ah, doon sila nag-work.
Mm. Na dito yung ate trabaho.
Mm. So, mga anong oras madarating yung nanay mo?
Mga alas nuwebe pa dong.
Ah, mga nine na. So, sino yung nagluluto dito? Ikaw?
Ako, kaya ako may, ako may kaduha.
Ah, ikaw yung ate dito.
Mm.
Mm. So, yun lang yung ginagawa niyo dito?
Mm, nanay kay wala pa may negosyo kay mouse na kayong ginamos. Kuan lang kinason.
Ah, umuulan. Kinason.
Mga gahapon na maligya ang pod ni.
Yan. So, ngayon, meron ako ibibigay sa inyo para at least meron din kayong pera at ibigay mo to sa mama mo. Ayan. Kailan yung pasukan nyo sa school?
Kuan July thirty.
July thirty.
Mm.
Ano na tayo ngayon? July seven.
seven, eight, eight, nine.
O, malapit na, no?
Mm.
Mm. Ano pangalan mo ulit?
Jessa.
Jessa. Ito, Jessa, may ibibigay ako sa'yo. Ibigay mo to sa mama mo yung iba. At yung iba, ibaon mo sa school. Pwede mo rin ibigay sa kapatid mo.
Mm.
Okay ba yun? So ito, kamay mo. <laughs> Yan. one hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred. Yan. Para yan sa'yo, Jessa. Bigay yan ni Sir Joey, yung sponsor na nag-sponsor ng channel natin, Tian T V. So ano masabi mo kay Sir Joey na binigyan ka?
Mm. Ah, salamat.
Yan. Masaya ka naman.
Mm, masaya.
Yan. So, shout out pala ako kay Tita Marilyn kasi si Tita Marilyn kasi nagbigay ng bigas. Anong masabi mo kay Tita Marilyn na binigyan kayo ng bigas?
Salamat kaayo kay uh, kuan ni kaugma kanang lungag.
Longag, ah, meron na silang masaing bukas. Kaya thank you kay Tita Marilyn na nagtatag ng Biyaya Vlog. Sobrang na-appreciate po namin at masaya naman kayo.
Mm, masaya.
Yan, masaya. So yun lang naman, i-upload, okay lang ba sa'yo, i-upload natin to sa Facebook para makita ng mga karamihan at makakuha din tayo ng maraming tulong.
Mm.
Kaya sa mga may tao, sa mga tao dyan na may kakayahang tumulong, tumulong din po tayo. Ano, Jessa?
Mat Johara Jasmine.
Ano?
Johara.
Johara, Jasmine.
Johara Jasmine Jessa James Kobe.
Ah, James Kobe. So ako naman si, pwede nyo ko tawagin Kuya Christian.
Mm.
Yan.
Ano unsa di account nimo sa vlog?
Tian T V. Ito. Nasa Facebook and YouTube.
Siya
Yan, pwede siya i-check. So yun lang, Jessa. Ingat kayo dyan, ha.
Ah.
Yan, bumalik kami kasama yung papa ko. Kasi merong pahabol yung sponsor.
Asa siya? Ate nimo.
Ngadto lang nanay.
Ah, ano na ito mo siya?
Mm, kaya sila kuwaon.
Ah, asa dapit?
Ah, dito sa kuan. Maribago.
Ah, layo.
Hmm.
Hmm. So ikaw na lang, ara lang sa imong baby.
Hmm?
Okay ra na siya dira.
Hmm.
Ah, ako ikaw ano mo istorya. Ali. Pila na edad mo?
fourteen.
Aw, pareha mo. Dungan mo anak.
Oo, ambal man.
Ah, kasabot ra po kag Tagalog.
Hmm.
Hmm. Dali. Ano man si baby? Ah. One year old pa di siya di ay.
Mas old to kayo.
Hello. <laughs> Yan. Sige, pangalan nimo?
Jasmine.
Jasmine. So, yung ate mo pumunta doon sa nanay.
Nanay.
Sino yung si nanay?
Na papa sa akong eh mama sa akong papa.
Ah, mama ng papa mo.
Hmm.
Kasi meron siyang
Un.
meron siyang babayaran?
Kunin.
Ah, meron siyang kukunin.
Hmm.
So ito, meron akong bibigay. Anong pangalan mo ulit? Jasmine? Yan, Jasmine.
Mm.
Ito, Jasmine, merong bigay yung sponsor ulit. Diba sabi ko sa inyo kanina na i-vlog ko kayo para if ever may mga sponsor na tutulong, makakaabot sa inyo.
Oo.
Pero okay lang ba na itong ibigay ko sa inyo, ibigay nyo to sa mama mo para meron kayong pera.
Oo.
Okay ba yan?
Mm.
Yan, Jasmine, di ba? O, tignan mo natin kung kita mo yung mukha ni Jasmine. Yan. Aray ka ma... Yan. Ito, Jasmine, ha. Ito, may nagbigay na sponsor. Bigay ito ni Tita Marilyn. Sponsor to ng mga mababait na tumutulong sa channel ko, sa Tian T V. Ito, bigay ni Tita Marilyn para sa, para sa inyo.
Salamat po.
Yan. Ano masabi mo kay Tita Marilyn na binigyan kayo ng one thousand?
Salamat po kayo.
Yan. Masaya ka naman.
Oo.
Salamat. <laughs> Kabaw na siya, Mastorya? Hmm. So ito, meron pa, meron pang pahabol. So ito, bigay ito ni Tito Joe. Yan, kasi gusto din nila tumulong din sa inyo. Ito, bigay ni Tito Joe one thousand para sa inyo. Total of two thousand. Anong masabi mo kay Tito Joe na binigyan ka one thousand?
Salamat po.
Yan. Salamat. Ikaw, si Igna, salamat. <laughs> Nahiya siya eh. O, anong gagamitin? Si, alam mo ba kung saan nyo gagamitin yung pera?
Oo.
Saan nyo gagamitin yung pera?
Pambili ng bigas.
Eh, bili niyo ng bigas. Meron ba kayong bigas ngayon or wala?
Oo, meron.
Pero konti na lang. Hmm. Kaya gamitin niyo sa tama sana yung pera. Okay ba yan?
Oo.
At pakisabi na lang ni mama mo na pumunta ako dito. Si Christian Tian T V.
Mm.
Nandun lang yung bahay namin sa kabila. Siguro alam niyo ba saan bahay namin or hindi?
Ha?
Alam niyo ba saan bahay namin or hindi? Or nakalimutan niyo na?
Nakalimutan na. Okay. Basta, bigay mo lang din yan kay ate mo. Sino, sino mas matanda? Ikaw or siya?
Ang kambal ko.
Ah, yun. Yun yung mas, yun yung ate mo.
Mm.
Okay. Basta, bigay niyo yan sa mama niyo, ha?
Oo.
At babalik kami dito soon. Okay ba yan?
Oo, okay ba yan?
Okay. One, two, three, smile! <laughs> Sige, yan lang naman. Ingat kayo dyan, ha?
Oo, bye.
So, mauna na kami, ha? Sige, bye-bye!
Bye-bye sa bata.
Bye-bye. Upper.
Bye-bye.
Upper. Yan, very good. Alik, ulit. Very good. Sige, bye-bye.
Salamat, kuya.
Sige, welcome.
Watch more video Tian T V and subscribe for always updated sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.